For today's vlog, mga kaidol, ito yung uh, update namin sa pagbababoy. Naubos na yan lahat kasi nga dahil sa A S F. Yung mga nandito dati na mga paruwing, pinapabakal na namin o baka uh, inano na namin uh, pina junk shop na kasi wala din namang ano eh, babaguhin na, na namin in the future kung magano naman kami ng panibago. So don't stop dreaming lang, tuloy-tuloy pa rin tayo kung ano yung gagawin namin dito, i-update din kayo. Pakita ko na yung ito na, ito na yung ano nila. Yan mga kaidol, so nakita nyo na, wala na, close na siya kasi naubos talaga lahat. So ngayon, uh, baka sa next next video makagawa naman kami ng panibago. Hopefully, kung okay na ang uh, wala na yung sakit. So mga kaidol, uh, please support my vlog. God bless you all. Bye-bye. Sa next video, ipakita ko yung ano, uh, yung ano naman yung pinagkakitaan ko naman ngayon kasi wala nang baboy. So ipakita ko sa sunod kung ano naman yung panibago para masubaybayan nyo yung ano ko, yung vlog ko. So bye bye mga kaidol.